Kaya kayong mga ladies, pigil-pigilan nyo ang okay lang na mainis kayo pero huwag kayo masyadong showy publicly ng iyong masamang ugali. <laughs> Eh kasi okay lang naman, di ba, na minsan maiinis tayo. Parang hindi, wala tayo sa mood. Wala tayong, wala. Parang feel mo lang mainis kasi meron kang period, mga ganon. Alam ko yan kasi dalawa po ang kapatid kong babae. Kaya ang mga terminologies niyan, alam na alam ko yan. Kasi <laughs> lumaki ako na <laughs> pagbubuhatan <laughs> ng kamay ng mga kapatid kong may period. <laughs> Sobrang kulit ko, natatapik ako at nababatukan ako. Okay? So alam ko kung kailan kayo talagang may mga moments talaga mga babae na talagang mainit ang ulo nyo. Okay? So okay lang yon, natural na yan. Kasi may mga hormonal changes kayo. Okay? Kaya lang, itong babaeng sinasabi ko, sabihin natin meron siyang ganoon. Pero natapos na yung oras, natapos na yung moments na magkakasama kami, hindi naman sa grupo kami, hindi pa rin siya nahimasmasan ng kanyang kainisan dun sa kasama namin. Parang nakita ko, parang ang hirap niyang i-please, ang hirap niyang magpatawad ng tao. Tapos naisip ko, paano kung ito yung asawa ko, tapos ganyan siya sa akin. Ayoko ng ganon. Okay, it's okay na minsan mainis ka, pero it's not okay yung patagalin mo. Sabi nga sa Bible, huwag kang matulog na ikaw ay galit. Okay? Dapat ngayon pa lang, bago ka pumikit, napatawad mo na yung taong nakasakit sa'yo para kinabukasan wala na. Huwag kang matulog. Eh yun, gumabi na, umuwi na kami. Ganyan pa rin yung mukha. Diba? Kumain na kami. Kumain na ng halo-halo. Hindi pa rin nadala ng sweetness. <laughs> Turn off. Okay? Pero ayoko naman siyang i-judge kasi once ko lang siya nakitang gano'n. Maybe, baka nakita ko lang yung pinaka-worst moment niya. Kaya lang, ang hinihintay ko lang kasi doon that time, okay lang sana sa akin na medyo naiinis siya that time. Pero sana nakita ko na man lang, bago man lang kami nagsiuwian, nagngumiti man lang sana siya at nakita ko na naging okay na siya. Eh hindi eh. Parang dinala pa niya sa bahay niya yung inis niya. Ang ganon, turn off po yan. Okay? Kaya kayo mga ladies, pigil-pigilan nyo ang okay lang na mainis kayo pero huwag kayo masyadong showy publicly ng iyong masamang ugali. <laughs> May nag-o-observe po sa inyo. Di mo lang alam yung lalaki nagkakakrush sa'yo na matagal mo na palang hinihintay, may crush din pala sa'yo. Pinapanood ka lang. Pinapansin niya yung mga galaw mo, yung sinasabi mo, salita mo, mga ganyan. Kaya watch yung mga actions mo. Okay? And hindi ko naman sinasabi na magpaka-plastic ka. Pangit din naman yun. Kasi paano kung ma-discover niya na yung pinapakita niya mo lang pala sa harapan niya ay isa palang kaplastikan. So, mas turn off yun. Okay? Maging natural ka lang. Okay? Control. Self-control and be natural. Move tayo.